Isang tren na may kargang mga Russian na sundalo at military equipment ang pinasabog ng Ukrainian military sa Melitopol at iniulat na marami umano ang namatay. Ang mga sundalo ni Vladimir Putin ay lalong nagpanik habang ang mga Ukrainians ay patuloy na nagsasagawa ng mga pag-atake sa Melitopol na matatagpuan sa katimugang bahagi ng Ukraine. Noong nakaraang araw, inilarawan ng mga Ukrainian na residente ang narinig nilang malakas na pagsabog na dumagundong sa nasabing syudad na kung saan ay nagresulta sa pagkawasak ng isang tren na may kargang mga Russian military personnel at ammunition. Iniulat naman ng isang local news outlet sa Melitopol na sinabotahe ng mga Ukrainians ang isang armored train na ginamit ng mga Russian na mananakop sa pamamagitan ng pag-install ng mga pampasabog sa riles. Samantala, ang eksaktong bilang ng mga sugatan o namatay na sundalo ay hindi pa tukoy. Kasunod na nangyaring pagsabog sa nasabing tren, iniulat naman ng R I A News Outlet ang paulit-ulit na pagpapaputok ng mga machine guns at sa tingin nila ay galing ito sa mga Russian troops. Sinabi naman ng R I A News Outlet ng ginawang aksyon ng mga Ukrainians ay nagbigay sa kanila ng isang magandang resulta at nagdala rin ito ng panik sa mga mananakop. Sinabi rin ng mga lokal na residente na nabasag umano ang salamin ng ilang mga bahay at ang mga gusali ay nag-vibrate dahil sa lakas ng pagsabog. Samantala, kinumpirma din ang nangyaring pagsabog ng isang Russian armored train sa Melitopol ni Anton Gerashchenko, ang advisor ng Minister of Internal Affairs ng Ukraine. Ang mga Ukrainian sabotage group ay patuloy na nagsasagawa ng mga pag-atake sa mga pasilidad ng Russian military bilang isang paraan ng paglaban sa mga mananakop. Sa isang live broadcast sa social media, sinabi ng alkalde ng Melitopol na si Ivan Fedorov ng mga Ukrainian military units, partisan at mga sabotage group ay nakikibahagi sa resistance laban sa mga mananakop.
Nagbanta si Fedorov ng kanilang lupain ay masusunog sa ilalim ng mga paa ng mga mananakop at ang ginawang pag-atake sa isang Russian armored train ay simula pa lamang ng kanilang opensiba. Ngunit sa isang anunsyo, ang Zaporizhzhia Regional Military Administration ay naglabas ng isang pahayag tungkol sa nangyaring pagsabog at sinabi nila na mga riles ng tren ay nasa masamang kondisyon na umano at ang Russian military ay nagdala ng napakaraming karga kaya ito nagkaaberya. Samantala, iniulat na nag-withdraw na ang mga Russian troops sa Ruska Lozova, isang bayan na matatagpuan sa Kharkiv matapos nitong makaengkwentro ang Ukrainian military. Ang Ukrainian commander na si Ihor Obolensky ay pinamunuan ang isang magkahalong grupo ng National Guard ng Ukraine at mga volunteers na kung saan apat na araw umano silang nakipaglaban sa mga Russians na nagresulta sa matagumpay nilang pagkuha sa Ruska Lozova. Dahil sa matinding pakikipaglaban ng mga Ukrainian defenders, nagawa nilang hadlangan ang plano ng mga Russian troops na sakupin ang buong Kharkiv, ang pangalawang pinakamalaking syudad ng Ukraine. Ang matagumpay na counter-offensive sa nasabing bayan ay nakikita ng mga eksperto bilang isang tipping point sa digmaang ito at ito ang isa sa pinakamatagumpay na military action ng Ukraine mula noong Marso nang mapaatras nila ang mga Russian troops sa hilaga at sa paligid ng Kiev. Si Obolensky at ang kanyang mga tauhan ay nakaposisyon tatlong kilometro lamang ang layo mula sa kanilang mga kaaway, ngunit naniniwala sila na ang mga Russians ay pinilit na manatili sa kanilang posisyon, ngunit kalaunan ay umatras ang mga ito dahil sa tindi ng ginawang pag-atake ng Ukraine. Naniniwala rin ang grupo ni Obolensky na mga Russian troops ay muling ipinadala sa katimugang bahagi ng Ukraine upang palakasin ang kanilang opensiba at upang makuha ang rehiyon ng Donbas. Ang isa sa mga lieutenants ni Obolensky na nagngangalang Mikhail ay nagsabi na kakaunti na lamang ang ginagawang pag-atake ng mga Russians sa kanila at sa tingin niya na sila ay umaatras na. Sinabi naman ng mga Ukrainian troops na hindi pa sila handang magdiwang, ngunit ang ilang mga media outlets sa Ukraine ay nagsabi na ang kanilang bansa ay nagtagumpay sa giyera sa Kharkiv sa kabila ng pagkasawi ng dalawa nitong mga sundalo noong nakaraang araw.
Samantala, nababahala naman ang ilang mga Ukrainian troops dahil ang mga Russians ay hindi susuko kaagad at maaari silang bumalik sa Kharkiv upang makipaglaban muli sa kabila ng dami ng kanilang casualty. Sinabi ng General Staff ng Ukraine na umabot na ng humigit dalawampu't pitong libong mga Russian na sundalo ang namatay mula nang magsimula ang digmaan. Ngunit sinabi ng British government na ang bilang ng mga Russian na casualty ay nasa labinlimang libo lamang.